Ang potensyal na stint ni Mikey Williams sa Converge FiberXers ay tila hindi matuloy, dahil sa isang naiulat na pagkasira sa komunikasyon. Sinasabi ng mga pinagmumulan na ang kanyang thirty thousand dolyar na buwanang pangangailangan sa sweldo ay isang pangunahing punto na nagpapahiwatig ng kanyang nakaraang sitwasyon sa T N T Tropang five G. Wala umanong open communication sa pagitan ni Mikey Williams at ng Converge FiberXers. Ayon sa sources ng Spin dot P H, ay malabo na raw ang posibilidad na mapunta siya sa team, lalo na't umiikot ang isyu sa mataas na hinihinging sweldo kada buwan. Parang nangyari rin sa kaso ni Williams sa T N T, na hindi na naisaayos. Hindi siguradong maglalaro si Mikey Williams sa Converge sa P B A playoffs. Ang blockbuster na kalakalan sa pagitan ng T N T at Converge ilang linggo na ang nakalipas, ay nagsimula ng umusad, kahit sa isang dulo. Si Jordan Heading, na ipinadala sa T N T ng Converge, ay naglaro na para sa Tropang five G, noong linggo laban sa Barangay Ginebra. Ngunit si Mikey Williams, ang centerpiece na babalik sa FiberXers sa deal, ay hindi pa nababagay. Sa pagtatapos ng Converge sa kanilang kampanya sa elimination round ng P B A Philippine Cup, lahat ng mga mata ay nasa ngayon kung sa wakas, ay makakasama na si Williams sa koponan sa oras para sa playoffs. Inamin ni Coach Franco Atienza na wala sa kanyang mga kamay ang sitwasyon, na walang malinaw na update mula sa upper management sa status ng dating T N T star. Idinagdag ni Atienza na hindi siya sigurado sa kasalukuyang kinaroroonan ni Williams, iniwan ang kanyang availability para sa quarterfinals na nakabitin. Sa kabila ng kawalan nina Williams at Heading, nagtagumpay ang Converge ng malakas na pagpapakita sa P B A All-Filipino Conference, tinapos ang eliminations na may seven four record.
Kamusta mga idol? SportsZone P H para sa sports news and update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.